So guys, nandito naman tayo sa Louie and Cristy's Garden. Papasok tayo kasi minsan nag-aano yung camera ko. Hindi raw niya kaya yung temperature kasi it's too hot. Yung nagustuhan ko sa kanila is yung herbs nila. Mamaya bibili ako kasi gusto kong magkaroon ng herbs sa bahay. Ito oh, sweet basil. 25 lang siya guys. Pag binili mo to sa mall, nasa 250. Diba? So yan, hindi ka na bibili ng seedling. Pwede mo na siyang itanim na or paramihin sa bahay. This is parsley. Meron din silang eucalyptus. Ito, hindi ko alam kung ano. Kuya, ano po ito? Ito? Ah, dill. Ito yung dill? Alright. Dill siya. Tapos yung ashitaba. Ito yata yung ginagawa ng tsaa. Java mint. Peppermint. Meron din silang Italian oregano. At ayun yung stevia. Meron din tarragon. Lemon basil. Yan. Meron din palang holy basil. Yan. So, sila lang so far yung nakitaan kong may herbs. Pili ako mamaya. Tapos meron silang malaking kalateya yata yon. Magkano po yung mga ganyan nyo?
50 po.
50. Eh, ene, ire.
60 po.
Anong tawag din eh?
Talaga.
Dito po.
Ayan. Ayoko na. Dwarf Caladium po.
Ah.